Yan, kakabsat mga bunsoy, andito tayo ngayon sa may Maestranza. Phase two ng ano, phase two ng Esplanade. Yan, napakaraming tao ngayon kasi linggo. Yan yung Binondo Intramuros Bridge. Yan. At napakaraming tao. Expansion to, expansion ng Esplanade. Dati kasi hanggang doon lang sa dulo, di ba? Ngayon inabot na hanggang dito. Uh, pakita ko lang sa inyo hanggang dito sa dulo. Plus may mga paintings dyan, no? Mga paintings ng Philippine history, Philippine struggles through history, yan. Mamaya magla-live tayo, yan rin natin lahat yan. Yan, si Magellan, si MacArthur, andyan lahat. Yan, napakaganda tong project ni President Bongbong. Yan. Upload videos lang kakabsat mga bunso. Yan yung mga murals, oh. Mga murals, mga paintings. Pwede mo gawa dito kahit anong gusto mo. Pwede ka magbike, pwede ka mag-walking, pwede ka mag-jogging. Yan. Sedula, yan. Yun yung mga murals. Yung mga about history. So, kung nagutom ka naman, may mga kainan dito. Yan. Yan. Cryo Pugad Lawin to. Yan. Cryo Pugad Lawin. Yan. Mm. Andito na lahat, may kainan. Kung gutom kayo, pwedeng kumain. Manila Cathedral. Yung Manila Cathedral, yan. Napakalawak, oh. Napakalawak na park. Yan, Limasawa to. First, first mass at Limasawa. Yan. First mass at Limasawa, Leyte yan, sa Leyte. Ito naman, tinikling. Uh, sumasabayaw ng tinikling. Yan. Sayaw-sayaw ng tinikling. Sayaw-sayaw lang ng tinikling. Yan.
Malamig kasi yan. Sobrang lamig. Hindi siya,
Andito tayo guys sa may uh, Maestranza. Hanggang yan, doon sa dulo to. Hanggang doon sa dulo. Delpan Bridge na yon. Tondo. Pupunta ka ng pier, yun, tulay na yun, Delpan Bridge. Yan, Delpan Bridge yun, tulay na yun. Oh. Ganda ng mga murals dito. Mga paintings.
Dito sa puno nga dito.
Yan.
Dito nga dito. Si Jejet sa puno. Dali dyan.
Lupang Hinirang, pen and pen and ink by Paul. Ito. Yan.
Parang boy.
Pen and ink lang. Uh, gawang kamay lang, pen, pencil, pen and ink lang.
Jejet, yung tataas ng paa mo.
Yan. Pen and ink lang.
Dukot mo yung mo, dukot ka. Para pinat.
Yung mga high-rise building sa Binondo sa kabila.
Sabi mo na! Sabi mo na!
Yan.
Ah, Jet, dito, dito, Jet. Sabi mo na, Chang! Ano, Jet, oh.
Bayan Magiliw, Beloved Country, Perlas ng Silangan, Pearl of the Orient, Alab na Puso, Heart is Forever, Forever, sa dibdib mo'y buhay, in your bosom is ever alive. Yan, magaganda itong mga ano, yung mga, mga murals, mga paintings. Yan, yan doon sa dulo. Actually, di pa nga tapos eh. O pwede, pwede, Fort Santiago na pala doon, no? Pwede na natin abutin hanggang Fort Santiago. Pero magla-live naman tayo. I-ano ko na lang to mamaya. Dito tayo magsisimula mag-live. Upload videos lang. Yan, gaganda lang. Fluvial, fluvial parade. Fluvial parade, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ganda. Ganda na pagkakayari talaga rito. Recoletos Church, Intramuros, Manila. Wala na ngayon to. Wala na ngayon tong Recoletos Church. Wala na rito. San Sebastian yun eh. Diba? Wala na. Nilipat na sa Recto. Wala na ngayon dito yan. nineteen forty-five. Binomba yata ng Hapon to eh. Nung panahon ng Hapon. Kaya nalipat sa Recto eh. Recoletos Church, Intramuros, Manila, July twenty-two, nineteen forty-five. Wala na ngayon dito yon. Nilipat na sa ano, sa Recto nga. San Sebastian Church yan eh. Aduana Building, Baluarte de Santo Domingo, Puerta de Santo Domingo, Gate Intramuros, late nineteenth century.
Intramuros, Pasig River, Luneta Pier seven, Manila Bay, Harbor, Manila. Itong, ito Manila Bay dati. Yan. Papuntang Pier. Yan. Pier, Pier, Pier Harbor. Remains of the old sluice gate that connect the moat, the mouth with the Pasig River. Yan. Remains yan, remains. Puerto Postigo, Palacio Gate, Intramuros, Manila.
Quiapo to eh. Di ba? Pa, Quiapo to. Ito ang Quiapo to, di ba?
Pasig River Fort, Santiago, Anda Monument. Ito yung Anda Monument for Santiago dati. Yan. nineteen ten. nineteen ten yan. nineteen ten.
Quiapo yan. Di ba pa to parang klase?
Recoletos Church. Wala na to. Wala na rito to ngayon. Na ano yan ng gera. Wala na ngayon yan. Ito San Agustin Church. Buhay pa to. Ito San Agustin Church. Andiyan pa yan sa Intramuros. Buhay pa yan. Church of the Franciscans. Ito wala na to. Ito wala na rin to. Santo Domingo Church. Ito nalipat na. Nalipat na sa Quezon Avenue, di ba? Wala na rito sa Intramuros. Ito siguro yung dati. Wala na ngayon dito to. Nilipat na. Nasa Quezon Avenue na.
Ay, dati
Ito, dito, ito, dito.
Ayun o, yung simbahan.
Wala na yung building na yan dito.
Ito yung ano, ito yung master plan.
Ito, ito na yan, yung mga nag... Ayun o.
Pag talagang ano, pag talagang tapos na tapos na.
Ito na ngayon.
Yan ang itsura niya.
Ayun ang ngayon.
Ganyan. Yan ang itsura niya ngayon.
Parang building na lang ata.
Ba't wala yung ano na yun?
Yan ah, maliwanag ah. Maliwanag yan. Project to ni
Sabi mo Pasig.
Maliwanag to ha. Huwag niyong aangkinin mga D D S ha. Yan. Project to ni President Bongbong Marcos ha. Yan, maliwanag yan. Oh, walang Digong na nakalagay dyan. Walang Duterte nakalagay dyan ha. Inaangkin nyo kasi sa inyo na naman eh. Lahat na lang inaangkin nyo eh. Yung tulay na bumagsak sa inyo yun. Ito, hindi inyo. Yan. Matay kayo sa inggit.
President yung walang kwenta.
Yan, di ba?
Sa inyo kay Sir Joe. Saka pala yung presidente natin walang kwenta.
President yung walang kwenta, ba't kayo pumupunta rito? Doon kayo sa Dolomite. Doon kayo pumunta sa bumagsak na tulay. Project ng tatay nyo, nabulok. Presidente walang kwenta, pumupunta kayo rito. Gago pala kayo eh. Doon kayo kay Digong nyo, doon kayo sa bumagsak na tulay. Yun ang project ng tatay nyo. Substandard, bulok. Ganda. Abutin natin sa dulo. <laughs> Ang ganda.
Mamayang gabi parang maganda.
Andito na tayo sa Fort Santiago. Sakop na ng Fort Santiago po ito. Hmm.
Lulun, brother. Ganda po ng bike nyo ah. <laughs> Andito na po tayo sa Intramuros. Okay, mga chamber. Oh. Andito na po tayo sa loob ng Intramuros. Fort Santiago na po yung kabila, kakabsat. Yeah, may bayad kasi dyan. Fort Santiago na yung kabila. May bayad na dyan. Okay, out na muna natin, kakabsat, mga bunsoy. Pinakita ko lang. Upload videos lang po ah. Magla-live na tayo. Magla-live na tayo. Bye-bye po, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. God bless.